Hello, good morning. So yan, nag-ready na Inay Banak. At kami ay luluwas na. Pupunta na po kami ng Manila. Ayan. So ang pagkakaalam ko po ay mag-stay pa kami ng two days sa Manila. Ayan. Ako na lang po ang naiwan dito sa loob ng room. At si Dexter po at Tito Robert ay nandun po sa baba. At nagpapaluto na po ng breakfast namin. Ayan, Diyos ko. Natapos din ang bakasyon namin sa Baguio. Ano pa ba? Ah. Ayan. So, mamimiss din namin talaga ang Baguio. Ayan. <laughs> So, bababa na po ako. Baka hinihintay na ako ni na Tito Robert. So, <laughs> lalabas ako ng room. Mm-hmm. Ang ingay. Ayun na po, maraming tao ngayon. Oo. Breakfast muna sa Inay Banak. <clears throat> So, yan ang breakfast ko po. Yes. Po kami at nakatapos na po kami kumain ng agahan. Thank you po sa inyong lahat. Thank you po. Thank you po. Thank you po. <laughs> So, uwi na po kami. Ayan. Nasaan na kaya si na Tito Robert? Thank you, Baguio City, for wonderful experience. Thank you. Mm-hmm. The Forest Lodge. Yes, Napa.
Yes, napakagandang kabundukan. Mm-hmm. Bonggang bongga. Medyo umuulan-ulan, umambon, bongga. Nakalabas na kami ng Baguio, bayan ng Baguio. Ayan, nasa La Union na po kami. Oh, di ba? Napakaganda ng mga view. Bonggang bongga. Mm. Siyete. <laughs> Sa Clark, Pampanga na po kami.
Tayo ng subscribe.
So, ayan po ang Philippine Arena. Ayan. At ito po matatagpuan po sa probinsya ng Bulacan. Ayan, laki pa talaga. Oh. Diyos ko. Ayan. Super laki.
At ma- madaling mapagtanungan, madaling mag-smile. Ayan na tayo, Skyway.
Nasa Manila na tayo.
Maganda tong Skyway sa gabi. Sayang tayo araw ngayon. Pero at least makita niyo rin ang buong ano, buong kapaligiran. Pag ano, paggiya, pagginda dito sa Skyway. So ayan, kitang-kita na po ang kaibahan ng mayaman at mahirap. Ayan.
Kami usok. Usok ba yan o pag?
Bakit? Walang usok. Buti sa Baguio talagang fog yung usok. Makikita ka, mala, mala, mala usok. Dito, ay ano yan, polusyon. Hello din, baka mga ng mga Shell, taga Shell, nakalimutan ko na tuloy. Shell La Union.
<laughs> T V ko! <laughs> <laughs> Diyos ko, ang kukuha na namin ay G M A seven. <laughs> Nakuha yung D M P T V ko. Sasakyan ng mga bus. Kakaloka naman.
Ay, ito, may jam pa, oh.
Ayan, may jam.
Bus na ako ng bus tour.
Ayan, ang jam nila. Oh, Jambalaya.
Ah.
Turin Express.
Wala,
Opa! Diyos ko, Manila sa talaga ay bonggang-bongga.
Uh,
Bongga pa sa traffic.
my favorite color. My favorite color.
Di ba, Ining?
Yes. Kakain po tayo ngayon. Traffic pala.
At syempre, nakarating na kami ng Manila, so hindi maaaring hindi kumain bago po kami pumunta sa aming tinutuluyang condo unit na uh, in-sponsor po kay Tito Robert.
Oh. Yeah.
Yes. At ang, ang condo yun ay ano po? Ano pangalan dito?
Baka ibang lugar ang masabi na.
<laughs> Ano nga po ba kaya kaklaklaro ko, Mare?
Hindi ko malaman kung o- Obana, condominium, o, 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 Okane, subdivision, ano, parang nalimutan ko ng pangalan eh.
Mare, sponsor Mare, eh, kailangan alam na alam mo, Mare. Baka naman tayo.
Charot lang po.
Aha.
Yan po ay the levels ng uh, the levels sa Filinvest sa Alabang.
Ayan, the levels. Okay.
At kaloob po yan sa atin ng wow, ng Queen ng Bimacho. Bibili kayo lagi ng Bimacho para sa inyong kutis.
Ah, thank you. Yes, napakagandang kutis po niya. Kita-kita naman po. So, nandito na kami sa Green Hills at naghahanap po kami ng makakainan. Ayan. Mister Robert. Super Hagay. Yeah. <sighs> Yeah. Super Manila. So, nandito sa Theater Mall, Green Hills. Yeah. Carry, yan, ang Curry House. It's a Curry House. Kokoy Hilibanya. Ayan, ang iyong akala ko yun. Ayan, healthy food eh.
Dito na tayo. After last year, nag-prepare ako ng
Ito po. Kain po tayo. Ulam namin. Sisig at ano tong tawag dito, Tito? Anong tawag siya? Ah, uh, laing. Mm-hmm.
Ito yung shopping mall ng mura, mga cellphone.
Dami, grabe.
Yung drone
Yeah. So dito pala namimili ang maraming tao, no? Mura daw.
dito, yung Green Hills.
Yes. Parang style Divisoria siya, no? Ayan. So after namin kumain, dito kami sa Green Hills. So para pong tutuban siya. Para po siyang uh, Divisoria, pero social. Ayan.
Kaya magtanong naman, kilala niyo yung ano?
So hinahanap po namin ang bilihan ng drone. Yeah. <laughs> Wala si Tito Robert. Ang daming tao. Ayan. So iba't ibang mga paninda po dito sa Green Hills. Ayan.
Ganda ng face.
<clears throat> So diyan po kami. Ayan. So yan, kararating lang po namin galing Baguio. <laughs> Talaga namang over kagigising lang po sa sasakyan. Ayan, kapagod. Uh, so pupunta na uli kami sa aming room. Ayan. Ang bilis pa, ano? Ang bilis na dito na agad sa Manila.
Sa lobby muna, sa kaya ang lobby.
Ah.
Ground floor, second floor siguro.
nineteen, I think.
So ito po ang lobby ng aming tinutuluyang condo dito sa Manila. Ay, ayan. May kinukuha lamang pong gamit si Tito Robert. Ayan. So ayan, hanggang dito na lang po ang aking pagbablog muli. At sana po ay lagi kayo nanonood sa akin. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye!